Kuya Enzo, Kuya Enzo.
Oh, ano yung dala-dala mo?
Gold flakes to. Gawa ka naman ng gold flakes slime na lumulobo.
Lumulobo.
Oo.
Parang sipon.
Pwede na yun.
Ah, sige, game. Tara at simulan na natin gumawa ng Golden Balloon Slime!
Golden Balloon Slime!
Kailangan lang natin dito maglagay ng glue sa pinaka-board natin na parang ganito.
At syempre, pag lalagyan na ng glue, syempre lalagyan natin ng activator.
Ayan, nilalagyan ko na ng activator. Lolobo kaya talaga tong golden balloon slime na ginagawa natin?
Huwag kang mag-alala, kayang-kaya natin yan.
Sigurado ka ah.
Enzo! Troy dyan!
Lolo!
Lolo!
Andyan po pala kayo. Namiss namin kayo, Lolo ah.
Saan kasi kayo nagpupunta?
Medyo busy lang po ako, Lolo. Kaya naiwan po kayo dito sa bahay.
Ano yung ginagawa ninyo?
Gumagawa po kami ng Golden Balloon Slime.
Golden balon?
Hindi po balon, Lolo. Balloon. Ito po yung slime na lumolobo.
Eh paano naman naging golden yan?
Syempre po, lalagyan po natin yan ng gold flakes.
Pwede ba isang lion?
Hindi po, syempre, slime po yung ginagawa natin eh.
Ah!
Tingnan nyo, Lolo, nabuo na po itong pinaka-slime na ginagawa natin. At ngayon, ay ready na nating ilagay itong pinaka-gold flakes dito sa slime na nagawa natin.
Sige nga, ilagay mo nga.
Teka po, Lolo, at kukunin ko na.
Ayan, saktong-sakto. Ang ganda ng gold flakes na to. Ito yung magsisilbing pinaka kulay sa ating slime. Lalagyan natin to ng mga kalahating gold flakes lang para talagang makita natin na merong mga ginto-ginto dito sa pinaka-slime na ginagawa natin.
Na parang ganyan, Kuya Enzo.
Oo, na parang ganito. At ngayon naman ay kailangan pa natin kumuha pa ng konting-konti pang gold flakes na ilalagay dito at i-spread natin ito sa pinaka-slime.
Na parang ganyan.
Opo, Lolo. Tingnan niyo po, oh.
Ang ganda!
Ang ganda! Ngayon naman ay i-mix-mix na natin itong pinaka-slime na to sa pinaka-gold flakes para talagang maghalo na siya ng mabuti.
Itupi-tupi at ihalo-halo.
At ipagulong-gulong.
Na parang ganito po, Lolo. At tingnan niyo po. Kumapit na yung pinaka-gold flakes dito sa slime na ginagawa natin.
Eh di ba sabi mo balon yan, parang lumolobo?
Oo nga po, Lolo.
Gusto niyo po ba makita, Lolo, kung paano to lumolobo?
Sige nga!
Eh, ano pang ginagawa natin? Ready na itong...
Ipakita!
Ipakita!
Ayan, tapos na.
Oh, paano naman yung lulubo?
Ayan, papaikutin mo lang yung ganyan, tapos pipilitin mo ganito. Tapos, ganito.
Uy.
O, ikaw nga.
Oh, sige, ako, ako.
O, ayan, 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 ayan. Tingnan natin kung kaya mong gawin.
Siyempre, kaya ko.
Pindot. Tapos, si pandat, malaking lobo, oh.
Wala ko. <laughs>